Okay, so ngayon po ituturo ko po sa inyo paano po tayo magki-create ng ating uh, L T M S uh, portal account o mas kilalang tinatawag pong L T O portal. So kasi po ito ay pinaka-latest po na requirements po ng L T O bago po tayo makakuha sa kanila ng student permit or uh, lisensya or sa rehistro. Okay, so unang step po, punta po kayo sa any kind of browser po ninyo ng inyong cellphone or laptop, desktop. So kahit ano pong uri ng device, basta po mayroon pong uh, browser. Okay. Then after po nyan, i-type po ninyo dito sa ano is L T O o L T M S T M S portal. Okay. Then after po nyan, ito po yon, ito po nga nasa unahan yung L T M S online portal, click nyo po yan. Then dito po kayo dapat uh, didiretso. So ito po yung pinaka-website po ni L T M S o ni L T O. So sabi ko nga, ito po yung pinaka-latest na system po na kanilang ginagamit. Okay? So ngayon po, paano po mag-register? Click nyo po yung register now. Then terms of agreement, uh, accept nyo lang po yan. Sa, nasa dulong-dulo po yan. Accept po. Then yung uh, encode nyo po yung security code na makikita po ninyo dyan. Then click next. Then tayo po, uh, ang, ang registration po natin, hindi po tayo uh, organization. No? Tayo po ay pipindutin po na dyan ay enroll as individual. Then may uh, hihingin po sa inyong details. Kung meron na po kayong mga lisensya na, click nyo lang po yung yes. Sabi, sabi, sabi po kasi dyan, do you have a Philippine driver's or conductor's license? So pag meron na po kayo, so click nyo po yung yes. Pero pag wala pa, yun, no, uh, gawin nyo lang po is no lang. Okay, click po natin yung no. Then next po ulit. So sabi dyan, are you a Filipino citizen? Siyempre, yes po. Next po ulit. So dito po may mga p-fill up na po kayong mga details na hihingin po ng portal. So ito po yung name po ninyo. Then dito po, ito na po yung pinakahuling part ng inyong pipill upan during the registration. Dito po sa email address, ano po ba yung uh, email address po ninyo na active? So meaning po, uh, dapat po ang ilalagay po ninyo dito is active na Gmail account. No, mas maganda po is Google, no, kasi po mas mabilis pong makareceive ng mga code o verification link. So dito po kasi after nyo pong mag, uh, ilagay po yung email po ninyo dyan, so pupunta naman po tayo dun sa inyong email. Hihintayin po ninyong mag, uh, magkaroon po ng verification link na isesend po sa email ninyo.
Then, pupunta naman po kayo doon sa email po na niregister po ninyo. So, hihintayin po ninyo doon mag-ascend po si L T O ng veri-, verification link. Ipuntahan po natin yung, uh, L T O, ay yung, uh, inyong Gmail. So, ito po yung niregister natin Gmail. So, hintay lang po. Ayan po. O, mabilis lang po siyang dumating. So, ayan, no reply, L T O public portal email. So, sabi dyan, Dear Jewel, no? So, ayan po, click nyo lang po itong, uh, Word na link. Ayan po, yung, yung Word na link na yan. Click nyo lang siya. Then, automatic po, pupunta po tayo ulit sa website po ng L T O. Then, magki-create naman po tayo ng password. Dito po yung password na to, uh, dapat po, uh, big letter po yung una. Then, the rest po is small letter na. Then, set password for login. Okay, do not match daw. So, kailangan match po yung inyong nilagay. Next. So, hindi pa rin. So, try po ulit natin. So, dapat po kasi match po yung inyong ilalagay. After po nyan, so your account has been verified and confirmed. So, ito po yung kailangan po natin, uh, tandaan. Ito pong ibibigay po nilang L T O Client I D o L T M S Client I D. So, mas maganda po, paki-screenshot na lang po nito para hindi nyo po malimutan yung inyong client I D. Then, mas maganda na rin, ang ginagay nyo na lang is remember username para po kahit malimutan po ninyo yung password, eh, naka-remember po siya. So, try po natin i-login. Then, sign in. So, ayan na po siya. So, meron na po tayong nagagawa na L T O o L T M S cli-, uh, uh, L T M S portal account.